Habang patuloy na inaayos ni Lin ang bagong kuweba na napili niya para sa kanilang tirahan, in-upgrade niya ito upang umangkop sa pangangailangan ng tribo. Nagsimula rin siyang mag-isip na panahon na upang tuklasin ang mga misteryo ng mga mandirigma sa Human Down, sapagkat kung totoo ang sinasabi ng sistema, dapat nilang malaman ang lahat tungkol sa mga high-level na halimaw doon bago sila magsimula sa susunod na dakilang plano. Makakatulong ito ng malaki sa kanilang tagumpay. Lumipat ang eksena sa isang bar sa loob ng Human Down, kung saan tinanong ng bartender ang prinsipe kung ano ang ginagawa nito sa gitna ng usaping may kinalaman sa goblins. Kilala kasi ang prinsipe at ang kanyang brigada na pumapatay lamang ng mga high-level na nilalang. Gusto ring malaman ng bartender kung bakit siya sumasangkot sa ganitong bagay. Napabuntong hininga ang prinsipe at sinabing wala siyang magawa kundi makialam sa mabababaw na usaping ito, sapagkat kailangan niyang iligtas ang kanyang napakainutil na pinsan na si Loader mula sa kamay ng maruruming goblins. Ngunit bigla na lamang, isang matandang lalaki ang sumigaw mula sa likuran, tinutuligsa ang prinsipe na kukunin nito ang lahat ng gantimpala, habang siya naman ay naglakbay ng malayo papunta sa Human Town nang walang mapapala. Napakalakas ng boses ng matanda kaya napalingon ang lahat. May hawak siyang tungkod na may pulang esmeralda at tumatawa na parang baliw. Sinabi niya na nais niyang makibahagi sa gantimpala sa paglipol ng mga goblins, at kung hindi siya isasama ng prinsipe, kailangan itong magbayad ng isang libong gintong barya. Makikita sa kanilang reaksyon na may reputasyon ang matandang ito. Siya si Grey Hat Wizard Gru, kapitan ng Diamond level na Grey Hat Heroes. Ngumiti ang prinsipe at pinuri ang matanda dahil sa kanyang tapang, ngunit hindi pa rin niya gustong hatiin ang gantimpala. Bago pa sila makapag-usap ng masinsinan, isang pangatlong mataas na antas na tauhan ang pumasok, isang kenkoy na lalaking nasa gitna ng edad, may matalas na bigite at tumatawa na parang baliw. Sinabi niyang kung iniisip nila na bagsak na ang Sword Saint, nagkakamali sila. Ang babaeng yun ay isang malamig ang dugong mandirigma na hindi sumusuko at laging bumabalik, kasama pa nito ang alamat na si Lucilina. Nang marinig ang pangalan ni Luke Elina, natahimik ang buong bar. May usap-usapan kasi na siya ay isang mapanganib na tao na sumasambo lamang sa pera at pumapatay ng walang pakundangan. May isa pang lalaki ang agad na nagpatahimik sa kanila, dahil kahit ang simpleng pagbanggit sa pangalan ng ganoong klase ng tao ay maaaring magdala ng kapahamakan. Doon na ipakilala ang Kenkoy na lalaki, si Brilliant Charlie, tinaguriang The Wandering Hero. Nagulat ang prinsipe na pati si Charlie ay naroon para sa alamat na misyon, ngunit sinabi ni Charlie na wala siyang interes sa gantimpala, nais lamang niyang patayin ang dragon para sa kasiyahan at para maging isa sa pinakamalakas na mandirigma sa buong mundo, at makilala bilang isang epic adventurer.
Isang tao mula sa grupo ang biglang nagpaalala na hindi dapat maliitin ang goblins at mga dragon, bagamat mababa ang lahi ng mga ito, kahanga-hanga ang kanilang kakayahang mag-evolve at mag-adapt, lalo na ang mga mutants na nagiging napakadelikado matapos magbago. Sumang-ayon ang matanda at naalala niyang tama ang sinasabi ni Charlie, sa kanyang mahabang buhay na halos isang siglo, nakita na niya ang lahat, ngunit sa kabila nito, nananatiling buhay ang mababang lahi ng goblins mula pa noong sinaunang panahon, lagi silang naging walang katapusang kaaway ng tao at iba pang lahi, at kahit ilang libong taon pa ang lumipas, hindi pa rin lubusang nalilipol ang buong tribo, isang napakahirap na gawain kahit para sa kaharian. Inamin ng matanda na kung hindi lang dahil sa malaking gantimpala, hinding-hindi siya sasabak sa gulong ito. Kahit patuloy na tumatawa ang prinsipe, taimtim siyang nakikinig sa sinasabi ng matanda, dahil alam niyang kahit ang pinakamalalakas na Sword Saint at ilang unit ng mga kabalyero ay nagkaroon ng pagkatalo sa kamay ng mga goblin, kaya't dapat nilang lapitan ang usaping ito ng may labis na pag-iingat. Sa huli, muling ngumiti ang prinsipe at sinabing dapat silang magsanib puwersa upang lipulin ang mga goblin, at kapag natapos na ang misyon, handa niyang ibigay ang lahat ng gantimpala sa matanda. Nang marinig yun, ngumisi ng tuso ang matandang salamangkero, tila naamoy ang isang pakana sa likod ng mga magagandang salita ng prinsipe, ngunit sarkastiko niyang sinabi na dahil sa pagiging bukas palad nito, iniisip na niyang makipagsama rito. Samantala, may plano rin ang matanda na kung sakaling humarap sila sa mabigat na panganib, mauuna ang unit ng prinsipe at siya at ang kanyang anak ay makakaligtas ng walang hirap. Ang lahat ng pag-iisip at pagpaplano ay tila bumibigat na sa kanyang katawan, parang umakyat siya ng bundok. Nagbago ang eksena, at nakita ang prinsipe at ang matanda na nakaupo sa labas ng inn, pinag-aaralan ang mapa. Ipinaliwanag ng matanda na dapat silang bumuo ng unit at sumugod diretso sa pusod ng kagubatan upang gulatin ang mga goblin. Ngunit nang masusing tingnan ng prinsipe ang mapa, napansin niyang napakaraming hindi tiyak na bagay sa planong yun, kaya iminungkahi niyang siyasatin muna ang kagubatan bago gumawa ng detalyadong plano. Nainip ang matanda, sinabing masyadong maingat ang mga kabataan ngayon at nakakainis na ito, dahil napapagod na siya. Sinabi niya sa prinsipe na siya na lang ang magplano habang siya ay magpapahinga muna, ngunit biglang napansin ng prinsipe ang isang lalaking nakabalot ng mabigat na baluti mula ulo hanggang paa, isang kakaibang tauhan. Maging ang salamangkero ay nagulat nang makita ang tunay na Goblin Slayer na sumulpot para lamang sa usapin ng mga mumurahing goblin. Hindi makapaniwala ang prinsipe at agad na lumapit, paulit-ulit na humihingi ng tawad, ngunit hindi maunawaan ng Goblin Slayer kung bakit siya humihinto sa daan para lang magsorry ng walang dahilan. Napansin pa ng prinsipe na gumagamit ito ng robotic na tinig para ikubli ang tunay na boses. Hindi niya matanggap ang ganitong ugali, ngunit pumagitna agad ang salamangkero at ipinaliwanag na isang alamat ang Goblin Slayer, pinuno na ng libu-libong goblin ang kanyang napatay, pati na ang isang chieftain.
Nang marinig yon, inalok siya ng prinsipe na sumama sa kanyang grupo upang mas madaling mapuksa ang tribo ng Goblin, ngunit agad na tumalikod ang Goblin Slayer at sinabing pabayaan na lang siya, dahil magiging pabigat lang sila at makakaabala pa. Nagalit ang matanda, sarkastikong sinabing kapag tinugis siya ng Goblin ay huwag sana itong umiyak at humingi ng tulong sa unit ng prinsipe. Pinahinto niya ito sa pag-aatubili at hinimok na agad kumilos upang maaga ang gantimpala bago pa makuha ng Slayer. Nabigla ang prinsipe kung dapat ba nilang gawin ito nang walang sapat na paghahanda. Nagpalit muli ang eksena, ang Goblin Slayer, kasama ang ilan pang unit, ay naglalakad palabas ng kaharian patungo sa kagubatan. Mula sa mataas na bangin, pinagmamasdan sila ni Lin gamit ang kanyang Eye of Appraisal. Nang i-scan niya ang Slayer, nagulat siya dahil ito ay nasa antas na animnapu't lima, may depensang apat na raan at limampu, at may natatanging kasanayang Mighty Blow. Ang kabuuang lakas nito ay tatlong libo, isang nakakatakot na antas. Napaisip pa si Lin kung may sira ba ang system, ngunit agad siyang sinabihan ng A I na tama ang datos. Habang nakamasid, nakita niyang may iba pang unit na sumusunod mula sa kaharian, kabilang ang prinsipe, isang paladin at tagapamahala ng mga sinaunang relikya, at si Gru, isang mahusay na salamangkero. Ngunit nang suriin ang kanilang pinagsamang lakas na nasa labintatlo at labing-apat lamang, napagtanto niyang hindi sila ganoon kalakas. Ang totoong laban ay magaganap sa pagitan ng Goblin Slayer at ni Lin mismo.